Nagniningning eh. Marami ang nag-wish dahil akala po ng marami, yan po ay shooting star. Ano po? Pero mabilis na nilinaw. Ayan, nakikita ninyo sa screen ngayon, pinapalabas namin, no? Ayun, no? Para siyang sonic light. No, pero kung shooting star to, medyo kakaibang shooting star to. Ay, oo nga, no? Oh, nagniningning sa kalangitan. Namataan po yan ng ating mga kababayan, particularly sa ilang bahagi po ng Mindanao at Visayas. Pero kaagad po naglabas ng paglilinaw ang Philippine Space Agency o PhilSA na hindi po meteor shower yung namataang yan. At kung ano yan, para tayo bigyan ng detalye kung ano yung namataang mistulang meteor shower na yan sa kalawakan ng Mindanao at Eastern Visayas. Nasa linya po ng ating komunikasyon si Dr. Mark Cesar Talampas, ang Director ng Space Technology Missions ng Philippine Space Agency. Maganda umaga po, Dr. Mark, Director Mark, good morning.
Magandang umaga rin po sa inyo, Ma'am Cecil, and kay Sentol din po, magandang umaga.
Opo, sir, sa inyo na po manggaling. Yan pong ang ano eh, talagang nagningning sa kalangitan, parang sonic light na dumadaan po sa kalangitan.
<laughs>
Ano? Pero ano po yan, sir? Yung masasabi ba nating astronomical event po yan?
Oo nga po, eh, nakita po natin yung mga video, napakagandang tanawin nga po, no? At tulad nga po ng nasabi nyo, maraming nag-akala na ito ay isang meteor shower. At ang balita ko nga, marami pang nagsipag-wish, no? Pero sorry po to disappoint yung mga nag-wish na dahil nag-akalang meteor shower siya, yung po nakita natin kahapon na pangyayari ay dahil po sa pag-re-enter ng tinatawag nating mga space debris or minsan tawag sa kanila space junk.
Wow. Oh. Aha.
Nangyayari po kasi minsan kapag nagla-launch ng mga bansa ng rockets or sa space, may mga naiiwang parts doon ng rocket o kaya mga lumang satellite na hindi na gumagana. Eventually po ay hinahatak sila ng gravity ng Earth. Pag pumasok po sila sa atmosphere natin, nagkakaroon ng ganyang parang light show. So kaya po ano no, parang maraming iba't ibang piraso yung nakikita ng ano doon sa video is nagbe-break up po yung debris na yon habang pumapasok siya sa atmosphere natin na nagdi-disintegrate siya, naghihiwa-hiwalay.
Aha. Oho. Sir, ganun talaga yung mga space debris, sir? Ito po talaga ay nagliliwanag?
Opo, ang kadalasan naman po basta may papasok na object sa atmosphere natin with a certain velocity, ay makikita natin siya as streaks of light.
Aha.
So tulad po ng meteor shower, yun po, yun naman ay natural na astronomical event, no?
Oh. Aha.
Nakikita natin parang may mga guhit ng liwanag, no? Pero ito po nakita natin nung madaling araw, mapapansin niyo po kung makita rin kayo ng video sa meteor showers, ibang-iba yung itsura niya kasi mas mabagal yung streaks of light na ito.
Oo nga po. Yes.
Parang mas matagal siyang nagniningas dun sa ano sa atmosphere natin.
Aha.
Ibang-iba po yung itsura niya, kaya po doon pa lang po masasabi na natin na hindi po yan isang meteor shower.
Ayun. Kaya pala siya nagniningas eh, dahil sa velocity, yung bilis.
Opo, opo.
Ano po? Pero may
Isipin niyo po mga bakal na piraso na parang ginagasgas natin, di ba?
Aha.
Nagsasparks. Parang ganun po yung idea.
Oho. Eh, pero may kabagalan nga ito, itong paggalaw nitong ano, nitong mga rocket debris na ito.
Opo.
Opo, sir.
Malamang po nakarami ng wish yung mga kababayan natin dyan.
Oo nga po. Pero paano malalaman, sir, kung yung isang astronomical event, eh, meteor shower, o kagaya po ng inyong nabanggit, eh, space debris ho pala, bumagsak lang na space debris sa ating mundo.
Opo. So una nga po yung ano no, yung visual appearance niya, from yung visual appearance pa lang po, ibang-iba yung itsura niya.
Mhm.
So yung ganyan pong itsura na nakita natin nung madaling araw, yan po ay typical sa isang re-entering na space debris.
Mhm. Aha. Aha.
Ang meteor shower naman po, tulad nga rin po nung nasabi natin kanina, mga mabibilis na guhit ng liwanag yan.
Ayun.
At bukod pa ron, yung meteor shower po, medyo regular ng pangyayari yan eh.
Mhm.
Alam na po natin usually kung kailan siya nangyayari.
Mhm.
Sa katunayan nga po, ngayong December, ang alam po natin merong Geminid na meteor shower nangyayari between December 4 hanggang December 20.
Mhm. Wow.
So baka akala po ng iba yun yung nakita nila, pero magpipeak pa lang po yun ng December 14.
Mhm. Yun na yun. Ah, so
So ano po, so yun nga po, in short po, sa itsura, makikita na po natin kung ano yung diferensya ng dalawa.
Mhm. Mhm.
At pati na rin po yung regularity siguro ng meteor shower, no?
Aha.
Medyo predictable na kung kailan siya mangyayari.
Mhm. Sir, ito po ba yung unang pagkakataon na may nag-re-enter po na rocket debris sa atmosphere ng Pilipinas?
Ito po siguro yung isa sa mga ano, no, parang pinaka-recent, no?
Aha.
Pero may mga nangyari na rin po before. Sa pagkakaalam po, hindi lang nagkaroon ng kasing raming sighting siguro tulad nung madaling araw.
Mhm. Oho, pero para lang po mabalam yung ano, yung pangamba ng ating mga kababayan, na-monitor niyo na po ba kung saan yan bumagsak at ano pong maidudulot pagka yan ay bumagsak sa isang lugar, sir? At kasama na pala natin, sir, si Senator Francis Tol Tolentino ngayong umaga. Good.
Good morning, oo. Meron na yan dati noon, di ba, Doktor, sa Northern Luzon, kung saan ba yan? Sa Cagayan area yung bumagsak dati.
Opo, good morning po, Sentol.
Kung hindi ako nagkakamala, oh, good morning.
Opo.
So, may mga pangyayari ng ganyan.
Opo.
May nakapulot pa nga ata eh, nung parang bumagsak. Pero sa dagat bumagsak noon.
Opo, opo.
Opo.
Ewan ko lang ngayon kung sa dagat din, oo.
Sentol, if hayaan niyo po kung ano po, no? Explain po natin ng konti yung difference po.
Oo.
Yung pong mga dating pangyayari kung saan may natatagpuan yung mga kababayan natin sa dagat, medyo ibang event po yun kasi yung po mga debris yun na dinidiscard ng mga rockets habang papaakyat pa lang sila.
Mhm.
Ito pong nakita natin nitong nakaraan, itong madaling araw, yan po ay nanggaling na sa space tapos bumabalik sa Earth kasi
Okey.
Mhm.
hinihila ng gravity ng Earth. So yun po yung pagkakaiba nila.
Pagkakaiba, oo.
Yung sa una po, paakyat pa lang po, ito po bumabalik na.
Oho. Oho. Pagka ba yan, sir, ay bumagsak, ano pong may pinsala ho ba na pwedeng maidulot?
Maganda po yung tanong nyo, no?
Oho.
Ang kadalasan po yung mga nagre-re-enter na debris ay nagbe-burn up naman po completely sa atmosphere natin.
Hmm.
So wala na pong umaabot sa ground.
Oho.
Yung mga rare instances po na may nakakaabot sa ground, medyo maliliit na piraso na lang, pero syempre may mga ilang balita rin tayo nakikita na malalaking piraso.
Oho.
Medyo nakakabahala nga po, no, kung babagsak yan sa isang populated na lugar, maaari siya mag-cause ng pinsala kung may malaking piraso pa rin maiiwan.
Eh, kung may makikita, sir, oho.
Ito pong nakaraan, opo, ito pong nakaraang event, so far po wala pa naman po tayong natatanggap na reports na may na-recover na debris dito sa event na ito.
Okey. Mhm. Pero just in case, sir, merong bumagsak na debris sa lupa, ano po ang dapat gawin ng ating mga kababayan?
Ang advice po namin sa general public ay huwag na pong lapitan, i-report po sa local authority, pwedeng sa barangay, at makarating naman po sa PHILSA, iparating po sa PHILSA yung impormasyon na yon at kami na po magko-coordinate dun sa iba pang mga agency kung ano pong gagawin.
Mhm, ano. Oo, and then Senator Tol, ang PHILSA naging instrumental din nung kasagsagan ng pagmomonitor po nung anong tawag doon, ng mga oil spill. Ano ho, yung malalaking mga oil spill na nangyari sa ating bansa, yung sa Verde Island Passage at itong nangyari sa Bataan.
Mindoro, Bataan, oo.
Oho, oho. Malaki ang naging tulong ng PHILSA doon sa monitoring, opo. And then, opo, sir, may mga programa o upcoming events po ang PHILSA para po sa space education ng ating mga kababayan, sir?
Okay po. Para po sa ano po, no, sa space education po ng general public, madalas po kami nagkakaroon ng mga webinar.
Mhm.
Yung mga webinar na to ay geared para sa inyo, sa kababayan natin na interesadong malaman ang tungkol sa space at space science and technology.
Mhm.
So mga webinar po na ito, pinapublish naman po yung information sa Facebook namin, sa website din po namin.
Mhm.
Pwede pong paki-check po ng ating mga kababayan kung may mga upcoming at pati po yung mga nakaraang mga webinar, may mga recordings po, maaari rin po mapanood.
Aha.
Para naman po sa mga high school students, ang PhilSA nag-hold kadalasan ng mga space science camp, no? Nagpupunta tayo sa iba't ibang eskwelahan, nag-hold tayo ng activities doon para sa mga teacher at estudyante. Tinuturuan natin sila tungkol sa space science and technology applications.
Aha.
At huli na po siguro, para naman po sa mga college students natin na nagsi-seek ng advanced degrees in space science and technology, meron po tayong Ad Astra Scholarships kung saan pwede nilang applyan basta ang pag-aaralan nila ay tungkol sa space. Pwede sila mag-aral dito locally sa ating mga universities o kaya abroad sa mga batikan din pong university.
Sir, ano ang kahalagahan?
Meron ba kayong ano dyan, hotline kung saan tatawag yung mga estudyante natin?
Apo. Yan.
Kung paano mag-inquire?
Well, wala pong hotline per se, pero ang contact number naman po ng PhilSA ay nakapublish din po sa website natin at very responsive naman po ang ating social media team sa pagsagot ng mga inquiries. Kung sa email naman po, magpadala lang po sila ng email sa info@philsa.gov.ph.
Okay, opo. So, ano ba ang kahalagahan, Director, na magkaroon ng space education yung ating mga kababayan?
Naku, napakahalaga po kasi lalo na ngayon, meron na tayong tinatawag na global space economy, no? Wala na tayong ginagawa na hindi tinatouch ng space technology.
Oh.
Lahat ng activities natin influenced na po ng space technology. Kaya maganda po na ang kabataan natin may alam kasi pag, yun nga, ito yung mundong dinatnan nila eh. Kung saan parang may kuryente nung time natin. No? Ngayon, pag walang kuryente, alam natin may mali eh. Darating yung time pag walang space technology, walang satellites, alam natin hindi tama yung <laughs> lagay ng sosyedad natin.
Ayun. Ayun.
Na parang may kulang.
Alright, maraming salamat po, Dr.
Maraming salamat po.
Talampas.
Maraming salamat, Dr. Mark Cesar Talampas.
Salamat po, Sentol. Salamat po, Ma'am Cecil Sentol. Thank you po.
Ayan po, si Dr. Mark Cesar Talampas, ang director ng nawala <laughs> yung pinapakilala pa natin.
Philippine Space Agency, Philippine Space Agency, oh.
Opo, director ng Space Technology Missions and Systems Bureau ng Philippine Space Agency. Ayun po, Senator.
Oh, medyo, ano yan eh, advanced. Magkakaroon sila ng bagong opisina sa Clark. Ang Philippine Space Agency, isa sa mga pinakamalaking pondo na tanggap ng budget last year.
Oh.
Palagay ko ngayon, taon na to, ganun din.
Wow. Oho, oho. Baka talagang panahon na rin, Sentol, ano, na i-develop natin itong ating